Patay sa pamamaril ang isang lalaki sa Baseco sa Maynila.
Ang biktima napag-alamang kakalaya lang matapos maareglo ang kinaharap na kasong murder.
Naaresto naman ang isa sa dalawang suspect sa krimen na pinagbantaan daw ng biktima bago ang pamamaril. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Duguan at wala ng buhay nang datnan ng mga otoridad ang lalaking yan sa isang eskinita sa Baseco Compound sa Maynila gabi nitong Martes. Nagtamo ng tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan ang biktimang si alias John. Dalawa ang itinuturing na suspect sa krimen, sina alias James at Ron. Sa investigasyon, lumabas na kalalaya lang ni alias John nito lang Biyernes matapos maareglo ang kasong murder. Suspect ang biktima sa hiwalay na kaso ng pamamaril sa Baseco rin nitong Marso lang. Tumayong testigo laban sa kanya ang isa sa mga suspect na si alias Ron sa murder case na yan. Matapos makalaya, pinagbantaan daw ni alias John si alias Ron dahil sa pagtestigo nito.
Lumalabas inunahan lang siya nitong suspect dahil nga po pinagbabantaan niya itong buhay nitong ating suspect, sir.
Sa ikinasang follow-up operation ilang oras matapos ang krimen, nahuli ng otoridad ang 26 anyos na si alias Ron. Giit niya, wala silang alitan ni alias John matapos ang kaso.
Nagpasalamat na po yan siya sa amin dahil nakalaya siya agad. Niyakap pa nga ako niyan eh.
Depensa pa ng sospek, imposibleng masangkot siya sa pamamaril dahil nasa loob lang siya ng bahay nang mangyari ang krimen. Itinuro rin niya ang isa pang sospek na si alias James.
Hinuli ako dahil may alam daw ako sa pangyayari na yan. Hindi naman ako bumaril dyan, si James.
Hawak na ng Homicide Section ng Manila Police District si alias Ron na posibleng maharap sa reklamo murder. Pinaghahanap naman ng isa pang sospek na si alias James. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.